Yun, good morning mga idol. Dito tayo ngayon guys sa may kahabaan ng Recto Avenue, no. Ayan, dito sa Divisoria. Ayan, good morning sa lahat ng mga viewers natin, no. Yun guys, naglilinis ng kalsada guys, binubomba ng ano, tubig, oh. Kalsada para malinis. Good morning. Morning po. Shout out yan. Hello. Guys, yung mga fire truck, no, na ano dito sa Divisoria. Yan. Lilinis ng kalsada rito, mga idol. Ay. Si Ka-Barbers guys, no, nandito dito. Nga eh, wala nang ulan. Morning.
Oo. Nandito si Tony Vlogs ah.
Kanina ka pa? Nandito ba?
Hindi mo nakita?
Nakita mo? Wala, hindi ko napansin.
Tuminya sa ganun eh. Doon, galing ka na ba doon?
Hindi pa. Nakamotor.
Oo, oh, ewan ko sana nakaparada yung motor niya. Hanap ko siya nakaparada.
Ay, shoutout sa mga ano natin.
Si biyahe ni Benji.
Ito. Yung isa.
Tapos Kalye TV 25.
Ah, Kalye TV 25.
Oh, yan.
Yan, shoutout sa kanilang dalawa mga idol, no.
Yan, nasasamahan ko rin yan sila.
Ano?
Dito yata kasi tuminyas ang ganun eh.
Yan, idol, oh. Talagang nililinis talaga ang kalsada rito, no. Yan, shoutout sa mga viewers natin, no. Sa gustong pumunta rito sa Divisoria, mga idol. Maliwalas talaga ang kalsada, no. Sobrang linis, oh. Tignan nyo naman kung gaano kalinis yan. So, yan.
Patay mo na.
So, yan guys, no. Piniprepare kasi sa kabila naman yata din nila bobomba yung kalsada para shoutout kay Mayor Isko, no. Dito sa Divisoria. Yan, mayor po natin, mayor po dito sa Maynila, si Mayor Isko Moreno. Shoutout po sir, no. Magandang umaga. Yan. Shoutout kay Ganggang TV Official guys, nandito dito.
Ganggang TV Official.
<laughs>
Official na official yan.
Sir, yung ano nga pala yung channel nyo?
Kalye TV 25 Vlog.
Ayun, si Kalye TV, no? Shoutout kay sir, no?
25 Vlog. Kasi maraming Kalye TV eh.
Oo po.
Kaya para maiba, may 25 siya.
Nga, may 25.
Kalye TV 25 Vlog.
Kali. Okay. Thank you, sir, ha. Thank you po. Yan, guys, support natin ang channel niya, guys, no?
Biga biga love shout out dito sa
Sa YouTube channel niya.
Kala ano yan?
Khobuntin Vlog.
Khobuntin Vlog.
Oo.
Okay.
Yan.
Ayan.
Shout out kay sir. Yon.
Shout out din sa iyo, sir. Mabuhay ka.
Yan. Thank you, thank you. Magkano? Magkano sa isang balot? 50 mga idol, oh. Sa bawang.
Yan, so punta tayo doon sa Manila Joel, meron na tayo doon. Yung ano ba ito, 300 lang doon.
Eh guys, oh. Katatapos lang umulan, no? Yan, update price tayo mga idol, no? Yan. Guys, mga double burner, oh. Yan, double burner, stainless saka yung glass yung ano. No? Pressure cooker mga idol.
Drawer yan, drawer. Drawer.
Ngayon lang ako nakarinig na nagtatrabaho na pala.
O siyempre, ano bang pamamaraan sa, ano bang alalagay na ng ulam? Ah, lutuan ng manok. May trabaho nga to. Siyempre, lahat ng bagay may trabaho talaga.
Ano ba yan, turbo?
So, sample, ito Boss Danny, anong trabaho naman nito? Yung parehas lang din yan. Oh, parehas din. Anong trabaho na po ito nito?
Ganon din yan.
Oh, parehas lang, di ba? May trabaho talaga yan. Ito madam talaga. Yan.
Ayun.
O, magkano mga presyo? Ano yan?
1,000 lang.
1,000, di ko sa pa naman.
1,000.
Oo, lahat na.
Oh.
Ito, 850.
Dito di, parehas lang ba yon?
850. Oh, ito. Oh, parehas ang ganda mga look natin, mga ano ni Boss Danny, ah.
Siyempre, oh.
Uy, sana si Madam.
May green, white saka ano.
Uy! Parang ayaw lumalayo ka sa amin. Oh. 1,000, 1,150. Yan, 1,000. So, dalawa.
Dalawa.
Ikaw marunong ba kumanta?
Marunong kumanta pero hindi bumabagay sa mic eh. <laughs>
Yun lang sa mga, yung katulad mahilig sa mga kanta mga guys.
Oh.
So, 1,150 po ang presyohan. So, dalawa na kayo, mag-join na kayo, no?
Dalawa, no? Ang ganda, oh.
So, mayroon tayong mga Bluetooth dito, mga speaker.
Anong kaguluhan yan?
Ayan.
Yan, oh.
O, yun din po mga boss.
Ito.
Eh, so, yung Bluetooth speaker natin, Boss Danny, magkano po? Ito po.
Yan, yung maliliit.
Ito lang, oh, 250. May bawat pa hanggang 200 ito.
Okay.
O so, pag napapanood na sa mga video namin, sa mga grupo namin, may negotiable pa ng presyo ng 250. O, yun. Ang kinaganda niyo.
Negotiable pa, oh.
Habang samantala nandito tayo, para mapatawaran pa nila, no?
Oo.
O, ayan.
Oo.
Ayan, maganda ron.
Oh, yun, oh.
O.
Marami pala dyan, oh. Ilabas na yan.
O, dami mga speaker natin na ano, no?
Oo.
Yan, sa mga
May vlogger nag-update, may discount.
Oo, siyempre.
Oh, discount habang nandito pa, oh, madam, nandito.
250 daw.
Oh.
Habang nandito mga vlogger, 150. Negotiable pa. Oh, tayo ba hindi pa tayo logi doon?
Hindi, ito, 150 na.
Ay, <laughs>
<laughs>
150, pwede na to.
oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh.
AMFM, pwede na to.
Oh, yan, di ba? Madali lang kausap si Boss Danny.
150.
Oo, madali lang yan.
Oh, dali lang kausap lang.
Yun, no. Tama.
Kasi anuhin mo naman yung mahal na walang bibili.
Oh, mahal.
Wala naman bibili,
Oh, hindi mabenta.
Oh, di ba?
di ba?
Oh.
Kahit kumikita ka lang piso, okay na.
Kaya nga tayo sa Burao eh.
Okay na kahit piso lang.
Kahit kumita lang ako ng dos.
Oh, yan.
Pwede na.
Piso nga lang eh.
200.
<laughs> Yan, sa mga guys, so
<laughs> Oh, yan
Joke
nandito
guys.
lang.
Oh.
kay Boss Danny, matagal din tayo hindi na pag-update.
Oh.
1 month din tayo hindi na pag ano, no?
Isang buwan yata.
Ito lang mayaman natin sa ngayong araw-araw, di halos nandito na, eh, no?
<laughs> Ayan. Ayan. Oh.
Talagang makukulit. Oh, yan, ano naman yan trabaho niyan, Boss Danny?
Ayan, oh.
500 lang.
Ah, 500.
Oh.
Oh, masipag magtrabaho to.
Blue. Blue.
Oh, masipag rin trabaho. So, kumakanta yan kahit hindi siya
Bluetooth.
Kakanta to, oh.
kakanta, no?
Kakanta.
Oh, yan.
Basta naka-Bluetooth.
So, magkano ang presyo niyan, boss?
550 hanggang 500.
550. Kung nandito kami sa mga vlogger, pwede na 400 yun.
Oo. Pwede lang 450.
Oh, ah, 450.
Huwag naman. Tulo tayo niyan eh.
<laughs> Ah.
<laughs> Yan, joke lang.
Oh, yan guys, oh, speaker.
So yan mga guys, so ito, negotiable sa 500, maging 450 lang, balaban na.
Oh. Ayan, binubuksan ni Boss Danny, no?
Laban na yan, 450 para kahit pa paano meron tayong
Bigyan ng sample ni Boss Danny, oh.
Oh.
50 pesos sa ano, sa
Yun. Nakakala ko 200 na
Oh,
nag-deliver.
bawat
discount, no, sa
<laughs>
items, no?
para sa nag-deliver.
Ay, sorry po. Okay po.
Yeah, apakan niya yan, sagot ko yan.
<laughs> Yan, so yan.
<laughs>
Yung may Bluetooth tayo ng speaker, katulad niyan,
Sure ba yan? Oh, ayan oh.
Oh, 500.
500. So, negotiable pa.
Oo.
Pwede pa ibibigay ng 450 lang yan.
450 pwede na yan, oh.
Kung nandito sa mga vlogger, katulad napapanood ng mga video natin.
Oh.
Oh, yun oh.
Pwede, oh.
Umiilaw pa yan, oh.
Coco guys, ang tatak, no?
550 lang, may mic na.
May mic na.
Oh, may mic na siya.
450.
Oh, 450.
450, 550 hanggang 450, nandito kayo eh.
Pwede.
Oh,
Oh.
Kaya lang wala
siyempre.
<laughs>
tayong buyer eh.
So, yan, siyempre.
Ayan.
Anuhin naman natin yung katulad ng anuhin naman natin yung mahal na walang bibili.
Ngayon, mamaya kukunin yan.
Kahit kumikita nga lang 200, okay na daw kay Boss Danny.
Okay lang, 200 sa araw. <laughs>
Oo, no?
<laughs> Kahit 200, okay na sa kanya. O, yan mga guys.
Oh, pwede pwede, no?
So, doon tayo mo guys. Yan, papalap.
Ayusin mo yan, baka mamaya mag-aabono ka pa kay
Ano, naglalatag. Oo,
Hindi, siyempre.
Boss Danny.
mag-abono ka.
Siya nanggaling eh. Nanggaling naman sa kanya eh.
Oo.
Kaya mas magandang galing sa kanya. O yan, ang tatanong naman natin ito.
Ginawa mong 400 kanina, sabi niya 450.
Oo, no?
Kaya nga sabi nga daw nila, pag logi naman hindi bibigay yan.
<laughs>
Hindi, tama.
Oo, hindi bibigay talaga.
Ah.
Panalo naman niya kahit 200 tubo niya, bibigay yan.
Oo, 200 tubo, okay na yun.
<laughs> Ah, di ba ang kulit, no?
<laughs>
O yan, ito Boss Danny, update price naman about naman sa mga
Oh, ba?
2850. 2850. Oo, 15 liters kasi yan eh.
2850. Yan, so ang trabaho nito mga guys, pampalambot at
15 liter. Pampalambot.
Pampalambot ng matigas.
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 Yan, katulad.
Yon.
Ulo, hita.
Ulo. Oo, ita.
Oh.
O, di ba?
Huwag mong pagsamahin yun, lalong titigas yun.
Oh, last.
<laughs>
Titigas.
<laughs>
Yan, katulad na. So, ito na po Boss Danny, ito naman.
Ulo tsaka ita eh. Nagsama yun.
Katulad naman ito Boss Danny, magkano naman to?
780.
7,
Yan naman,
Pero 700, pwede bibigay ko yan.
hindi ko sabol. Oh, tingnan mo.
sa mga prutas yan.
Oo.
Oo, pamprutas naman to.
Yan.
Dito lang sa double burner na tayo. Magkano naman to sa mga about ng mga double burner tayo?
Ganun pa rin yan, oh.
Ito, example nito.
Oo.
Magkano to, Boss Danny?
Sa mga glass.
Ito, 3 burner.
Oh, ay, 3 burner!
3 burner, oh, meron sa
Oo, yan. Oo
Ano, sa
gitna,
nga no, bago
gitna.
oh, di ba?
ah.
Bagong ano ngayon yan.
Bago yan, bago.
Ang alam ko lang kasi ang dalawang burner lang. Ngayon tatlo.
Dalawang burner, ganito. Ngayon tatlo,
Nanay, mag-asawa, tatay, nanay,
nay, anak.
Anak.
anak. Ay,
Oh.
Oh, galing ah.
galing ah.
Tapos, pinagawa ko yan eh.
Oh, tapos, oh.
Pinagawa ko to, pinasadya ko yan para may bago.
Ah, pinasadya mo talaga. Factory mo sa factory mo.
Factory ko yan.
Dito lang sa Burautan factory mo.
Dapat pinasobrahan mo parang si
Pero magkano, Boss Danny?
<laughs> Ito?
Oh.
Boss Waray.
Ito lang,
Nanay, tatay, anak, anakan pala.
1650.
Oo.
1650.
1,650.
Ito, 1550. Dati natin.
1,550 doon sa double.
May mga negotiable na pa naman yan.
Ba?
Oh, 1,550, no?
Oh, mayroon. Ngayon ko lang nalaman, tatlong talaga pwede sa
Meron din. Meron din
Oh, meron din.
ito.
tatluan, di ba?
Ito yung bulalo.
Sa gitna nga eh.
Ito, mayroon tayong sinigang. Tapos ito,
Ano? Sinaing. Siyempre,
mami, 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 mami,
<laughs>
sinaing, walang kanin.
mami. Ayan.
Lugi.
Yan mga, diba?
Sinaing.
Dami, no?
Iba naman yung presyo nun.
Magkano presyo naman ito, Boss Danny?
1, 2, 850.
1, 2.
1, 2. Tatlong burner, no?
Oh, dito.
1, 2. Tapos 2, 1, ano to?
Magkano to?
850.
850.
850 guys dito, double burner.
Double burner, no? O, so mga guys, so ano pang pupuntahan nyo?
1, 2 doon, no?
Dito lang kay pabrika ni Boss Danny. Makita, ay, napakamura.
Marami pa tayo, kaya lang di pa nalalatag eh.
O, yan. O, siyempre, ang panahon kasi natin,
Oo.
Naunang maglatag yung ulan eh.
umulan-ulan.
Yun.
So, karamihan nakakaalam dito, dalawang burner lang.
Oo.
Yan.
Pag alam nila. Pero dito sa pabrika mo, tindahan mo talaga, mall mo,
Oo, tatluhan meron. Oo.
Oo.
tatlong burner.
Tamal mo. <laughs> Nabuhay na naman.
<laughs> Tatlong burner ha? 1,000?
200.
Ano yan, 1,200. May bawas pa.
1,200. May bawas pa yan.
1,200 lang mga guys. So, tatlong burner pa.
Kahit 1 more, bibigay ko yan, no?
Negotiable pa yon. Lalo na papanood natin sa grupo ng tatlong itlog.
Yes.
Oo,
Ayan.
Oh, di ba?
tatlong ano.
Pwede natin na 1,150.
Oh.
Oo, pwedeng 1,000 para sa inyo.
Go, di ba? Ay, pwede pa 1,000, sabi ko nga.
<laughs>
Uy, samantalahin nila pag nandito tayo.
Oh, siyempre.
Nandito kayo.
1,200. Pag nandito to 1,000, may ibibigay na yung Boss Danny.
Bigay na.
O, di ba?
Oh, <laughs> sama lang.
Lakas ng tama nito yung vlog, no?
Tatluan yan.
Oh, tatluan na yan, ha.
Tatluan na natin.
Oh, tatluan. Yan.
Ayan, yan.
Eh, doon naman sa single burner natin.
Ayan, yung ganyan, 785 sir.
780.
Ay, puta.
Tapos ito, 450.
Oy, boss.
Yan naman, panglamang naman sa'yo. Puta naman.
Ano ba yan?
Sino na negosyo ka?
Bili na tayo, marami. Marami tayong itlog, guys.
Ang dami. Ang sabi nga nila.
Romel Bacnes.
Oh, ito ha. Asawa.
Oh.
Aasawahin.
<laughs> Naasawa na.
Tapos, anakan pa. Anakan pa.
<laughs>
Oh, may pambata yan, boss. Pambata yan.
Oo nga.
Yung dalawa.
Sa kabilang bahay to.
Hindi.
Pero mapanood ng asawa, mayari pa.
Isa lang yan. Isa lang yan.
O so mga guys, so nandito tayo, no? Nandito sa mga about ng mga latag ni Boss Danny. Dito sa mga about ng pangkusina natin.
Oo.
100% nakakamura ikumpara natin sa mga ibang market, no?
Mga gamit sa bahay, mga idol.
So about ng mga kalan natin.
Lahat ng appliances, meron tayo.
Yun, lahat ng mga appliances, no?
Shout out po kay Boss Danny. So 1 month din tayo hindi kami, hindi tayo
Minsan nagkakaroon tayo rep, mini rep, mga ganyan.
Ay, sige.
napag-update dito sa about ng mga latag ni Boss Danny.
So, iba. Laki ng binago, no?
Oo, ang laki.
Kumpara natin sa nakaraang natin buwan.
Marami, mas marami siyang latag ngayon, no, na mga bago.
Siyempre, alam mo naman tayo ngayon.
Marami pa tayo, kaya lang di pa na ano na.
Di ba?
Eh, sa mga space natin, hindi na pwede yung katulad dati, no? Boss Danny, oh. Oh, di ba? Ganun yun.
Ganun talaga yun.
Oh, ganun na, di ba? So,
Kasi bawat panahon nagbabago, di ba?
<laughs> oh, kaya, kung tayo nagbabalak sa mga negosyo ng mga restaurant,
Ayun, bawat panahon nagbabago.
Oo.
o kabot-abot naman sa mga pangkusina, dito na.
Dito na kayo kumuha ng mga gagamitin nyo, no?
Oh, dito na. Oh, siyempre.
Katulad ng mga pangpalambot na yan.
May one week warranty naman tayo sa mga ganun.
Oh, 1 week warranty. Walang resibo yon, boss.
Wala resibo yun, bawal.
Oh, wala, di ba?
Oo.
Wala tayo, napan tayo
Kasi,
<laughs> Di ba yung sinasabi?
ng tax niyan.
negotiable eh.
<laughs> Napan.
Ayan, so mga guys, dito lang tayo sa mall ni Boss Danny dito
Mga
Oo.
sa Burautan. So, hindi masyado siya nakalatag.
gamit na pambahay, no? Pang negosyo.
Pero marami tayong stock.
Marami.
Oh, marami tayong stock. Yung katulad yung bundle-bundle na yun, oh.
Maraming stock, guys. Yun, no?
Kaya lang, hindi na yung katulad
Hindi lang mailatag kasi
Ito, mga
na parang.
medyo ano ang panahon, mga idol, oh. Yan ang panahon, no? Medyo makulimlim na naman.
Ayan, sa mga about na dito, sa mga
So, oh,
mga microphone
latag dito.
mga mic, oh.
natin, di pa nalalatag.
Oh, dynamic, oh.
Pati na, mga bagong labas yan.
Oh, magkano diyan, Boss Danny?
380 lang.
380, oh. Haba ng cord, oh.
1,000, bigay mo 1,000 lang.
380.
Tulad ni wireless.
Oh, lahat yan yung maliit, 850 yung pinakamaliit.
So, sa about ng mga
Yan. Oh, dynamic microphone, mga idol, oh.
yan, so mga guys.
Diba?
So, daloy tayo sa baba tayo.
Dami, marami pala yan.
Oh, may Yamaha tayo, Yamaha.
Ito naman, Yamaha. Yamaha, guys, na mic. Ganon din ang presyo.
Ganun din, parehas lang.
Oh, ganon din daw ang presyo nito, mga idol, oh.
O, shout out mo kaya, no? Madam ni Ganggang Official, no?
Oh, hinintay mo na kay ni Ganggang umalis, oh, bago siya mag-solo.
Mga subscriber lang pumunta sa amin. Bibili si Boss Ganggang.
<laughs>
O, Boss Ganggang.
Yan, ah.
Madam
Ganggang pala, di pala gaga, kala ko Ganggang, gaga pala. Hinahanap.
Ganggang TV Official.
<laughs> Yan kay Ganggang. <laughs> Shoutout kay Ma'am Jan.
Marami pa tayo, marami tayo.
Maraming stock, mga idol.
Marami tayo sa kayo, no, nakakarton lang.
Hindi lang mailatag kasi bumuhos ang ulan kanina.
Saan tayo makabili ng mga mas mura ng mga gamit?
So, hintayin pa, no?
Dito lang kay Kuya Danny lang, sa Carmen Planas.
Konti ang ano, para mailatag nila to.
Petrobank, LDT.
Dito sa Burautan sa Divisoria.
Dito sa Pelota, Carmen Planas.
Ayun.
Dito lang.
May ano, video.
Oo.
Oo, tabi lang yan. Dito lang si Kuya Danny lang.
Oo.
So, maraming salamat, Boss Danny, ha?
Pwede niyo naman ako kausapin kung kaya, bibigay ko.
Ayun.
So, yan, katulad sa mga about ng
Lalo na sa mga air fryer natin. Ito.
Yan. Air
mga ano,
Air fryer natin, mga kay Isabela, branded yan.
fryer, no, mga idol. Yon. Mga air fryer, oh.
yan, maraming salamat, Boss Danny, sa mga
Okay.
Ayan, salamat, salamat, Boss Danny.
konting abala namin sa mga price sa mga gamit ni Mas
Long live, long live.
Yan.
Madam.
So, yan guys, oh.
About ng mga antikon, mga gamit sa kahoy.
Mga pang decoration.
Yung sapatos, yung mga pagpatatay ng sapatos.
Ay, yung minumoldihan.
Oh,
Moldy niya, no? Para gawin.
pagkano yun, boss? Yan sa mga sapatos.
200 daw, 200.
Yan, yung mga about na yun, marami sa mga, meron mga antiko dyan, mga
Ang dami dun, mga idol, oh. Puro mga ano ng mga old camera.
about sa mga
Nandito lang kayo pumunta mga idol, oh.
Ayun, oh, bigat oh.
Oh, di ba? Ay, ayan, pwede yan pang ano, tinatawag one art.
Magic ball. Ano yan eh, yung ayan, oh.
Yung masad.
Panswerte yan, panswerte.
Oh, pang masad yan. Baka sabihin na ordinaryong bato lang yan.
Laki. Magkano, bossing? Magkano yan?
Magkano?
Magkano yan? 500.
500.
Yung tinatawag sa English ba ito, boss?
500 pala doon. Ano?
English sa ganyan.
Sa ganyan? Ano?
Stone?
Stone.
Oh, ito na vlogs, yung motor mo, oh.
Ano?
Para ano,
Oh, yan,
Oh,
parang safe.
magkano?
para hindi maano.
Para hindi manakaw.
Boss, magkano dito?
Yun, oh, 500.
500.
Sa mga nagmumotor dyan.
Oh, may combination na limang ano, oh.
Oo, kombinasyon ha.
Hindi talaga manakaw yung motor mo dyan.
500 lang, negotiable pa. About na ng mga latag ko. Yan, mga guys, maraming salamat po sa mga latag.
Oh, grabe, dami dito, oh, mga idol, oh.
Oh, may ano pa, lagayan ng pera, oh.
Oh, ito, attache case.
At tanong mo magkano.
Magkano sa attache case?
Yun, 500 din.
500. Ito pa pala malaki, oh.
Oh, ito pala.
Malaki din, oh.
Malaki.
Magkano sa malaki na to?
Yan, 1,000.
1,000.
Tapos yung maliit, 500.
500. Yan, oh.
Ayan, maraming salamat, Boss Boss Chok.
Thank you dyan.
Ayan, tuloy-tuloy, marami pa rito.
Oh. Ito muna kami. Hi, good morning, good morning, good morning po sa lahat dito.
Morning! Tumiting na naman yung langit. Ayan, reading glass. Ayan dito.
Oh, 50 pesos. Morning, sir. Good morning po dyan. Yan, si sir, 50 pesos lang yung mga tinda niya mga glass, guys, oh. Ay, thank you po. Shout out kay ma'am.
10 piso.
<laughs> Yan, shout out kay ma'am.
Ayan, shout out.
10 piso lang dito. Sa mga itlog, guys, may basag siya pero 10 pesos lang ang ano,
Natin mga about mga latag natin.
Ha?
bawat isa.
Magkano po? Ayun, 12.
Eto, 10, may 12, bagong luto, mainit-init pa.
Ayun, mainit-init pa. 12.
Ito lang yan,
So, 12 yan.
Mayroon din 12.
Divisoria.
Depende sa latag.
Ano ba to?
Direct farm po ito.
Balot? Penoy?
Get itik, fresh.
Itik? Ah, fresh, no?
Ah, itik.
Pamprito, panglaga.
Oh, magkano dyan?
10.
Magkano naman to?
10.
10. Yan po mga guys, mga katulad ng mga
10 piso ang isang piraso?
Opo.
Oo, 10
Pagbasag, 6.50.
piso daw dito.
so dito, malaki to.
Itlog pala ng itik.
Itik.
Oh, ibang klase.
10 pisong isa, no?
Dito lang din sa mga latag ito.
Yan, parang bagong harvest to kasi may mga putik-putik pa, no?
Ay, nagmamantika po yan, oh. Oo. Mamantika yan, oh.
Oh, 10 piso lang mga idol, oh. Shoutout kay ma'am. Tayo dito guys, sa bandang dulo naman tayo pupunta. Dahil matagal-tagal na tayo rin na hindi makapag-vlog ng maayos, no? So, ngayon sasamantalahin natin na mag-vlog.
Ayan, Japan Tools po ito ah.
So,
Kay Boss Rio.
Japan Tools mga idol.
Doon to sa harapan da si ano, Boss Rio.
Yan, sa mga may need nito, no? Yan, oh. Mga Japan tools, mga idol.
Oh, yan, hinahanap yan kasi mga original na ano.
Oh, mga Japan tools.
Oh, yung mga antiko na ano, mga gamit, no?
Ito lang oh, ito, yung, oo, yung sa Bisaya, ano, Sipilya.
Yan, depende na lang yan. Katam. Magkano dyan sa katam, Boss Ray? Oh, si Pilya, ha? 300 lang, idol, oh.
300.
Mga unang katam.
Uy, anong Bisaya yan?
Tapos,
Ano sa Bisaya?
Si Pilya.
Sipilya. Oh, Sipilya.
Oh.
sa Tagalog, katam.
Katam. Yan.
May ano pa siya, lagaring bakal oh.
Oo nga.
Ganda.
Mga sinaunang mga ano, no?
Oo.
Yan, yung mga unang gamit, no?
Yan, oh.
Yan, kay Boss Ray.
Yan.
Good morning kay Boss Ray.
Kay Boss Ray lang. Good morning dyan.
Yun, oh.
Thank you dyan.
Ayan, salamat Boss Ray. Salamat po. Ito si ano, dinudumog paglinggo. Si Boss Arnel.
Ah. Yan.
Yung Bisaya.
Ah, siya ba yun? Ah, oo, kasi marami ring ano to eh.
Boss Arnel, dinumog ka na naman, oh. Oh.
Pangmasang presyo ah, dito lang ah.
Shout out, shout out. <laughs>
Renta. Ano mga ano niya yan, mga kitchenware pala mga idol.
Kitchenware.
Kitchenware pala ang mga ano niya doon, no?
Wala na ba ibang kulay?
Dinudumog paglinggo yan.
Yan, no? Mga kitchenware, no?
Tapos,
Katulad ng mga baunan, yan, no? Mga baunan.
Kuya, wala na ba ibang kulay? Ay, basag.
Yan, mga baunan, mga idol, no?
Hanggang dulo na tayo dito kay Boss Alan, no? Boss Alan, good morning, Boss Alan.
ayun, oh. Tatlo.
Mukhang tinanghali tayo, ah.
Tatlong itlog. <laughs>
<laughs>
Tatlong itlog.
Tatlong itlog.
Ayan, good morning.
Ah.
Good morning po, Boss Alan, no?
Boss, Tatay Mario.
Shout out sa binaba dyan, ha?
Binaba.
Shout out sa mga binaba.
Binaba saan?
Sa mga binaba, kami dito.
Ayun, sa mga binaba.
Kami sa mga burautan, iniulanan din.
Yung payatas. Yung payatas. <laughs>
Oh, siya itong taga-Payatas, no?
Hindi lang inuulanan, binabagyo pa kami.
Yun.
Ayun.
Uy, may mga bag tayo rito. Yung mga latag ni Boss Alan dito, nandito pa.
Ayan, ito pa rin yung mga latag ni Sir Alan.
Tinatawag na sa English, always right pa rin. Hanggang dyan pa rin.
Always right.
Ang nabang nabubuhay sa mundo tayo, nandito pa rin.
Oh. Mm.
Lumalaban tayo sa ano, paryaga.
Yan. <laughs>
Siyempre, hindi natin maano.
Ayan, dalawa.
Ah.
Tatlong itlog, nagsama na naman.
Kung bumibili ka ng mga mas mura mga relo,
<laughs> Oh, yan, tatlong itlog nandito.
Si Khobuntin Vlog.
Tony Vlog, oh.
pumunta na tayo dito kay Boss Alan.
Oh, si Barber Vlog, no.
Katulad mga pangbubusalan, no? Design, siyempre.
Yan, dito kaming tatlo.
Tinatawag nga nila yung pangmasang presyohan. Magkano about ang mga presyo ng Boss Alan?
Oh, murang-mura yan.
150.
Ayun, oh.
Kaysa may 100, 150, di ba? Depende sa klase pa yun, no? O, dito lang sa may mga ano.
Nakita nyo, gumaya, oh, nagpapahaba ng balbas.
Kahit ako.
Oh, yun.
<laughs>
No, kaya minsan nga sabi ko, pumuputi na yung balbas ko, ah.
Bukas makalawa, ito na naman magpahaba.
Buti nga inahit ko kanina, mahaba rin to eh.
Yan.
Ay, <laughs> oo.
Yan, katulad natin yung mga about ng mga ano.
Yan.
Boss, nabasa na relo mo.
Oo, namumos na.
Namumoy siya.
Ano ba dapat yan? Palitan o ano?
Hindi, ano siya? Pwede pipirtuin ba?
Uy, yun oh.
Ayun, kaibigan, yung kaibigan.
Oh, sino to? Sino to?
Oh.
Tropa.
<laughs> Si Tropa.
Tropa.
Tropa!
<laughs>
Si Tropa.
Oh, Tropa, good morning dyan. Oh.
Ayan.
Ayan, man dito mga so sa about ng mga relo natin, pang lahat ng presyohan.
Halos 150 lang ang presyo, Grabe, no?
Pero Busala, magkano ba to?
Walang baterya.
Siyempre, paano kung pagganahin yan kung walang battery?
So, magkano naman?
Wala diyan? Uy!
Ang ganda niya, no?
Masyadong maliit. Di pa ako nakakahanap ng baterya na.
Ganda, oh. Ganda, guys, nung ano, oh.
Kala mo yung buntot ng ano,
Oo.
Peacock.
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 Ano nga pwede pa sa mga bata?
Ganda, no?
Mga bata. Yan.
Magkano?
Ilang taon? Ito, oh.
Bili na, 20-20 lang.
Ilang taon?
Presyong Divisoria.
College yung ano to eh.
Yon.
O yun, pwede. Babae, lalaki.
Lalaki.
Lalaki? O yan.
Lalaki binabae.
Laki binabay.
<laughs> Para may pipilitan ka, sabi ko binabae.
Magkano, magkano, magkano? Hindi, magkano?
100 lang yan.
100 lang. Tony Vlog, oh. Eh, sa'yo ba? Pang regalo mo?
Hindi, sana ko. Sana ko.
Sa anak mo? Bili mo na. 100 lang.
Oo.
No?
100 lang, saan ka pa?
Oh. Baka sumahod na to.
Yung
Sa trabaho. <laughs> Joke lang. <laughs>
Oh. Grabe ko naman, binulong ko.
Magkano, magkano? Magkano?
50 no. Ba't hindi mo binulong?
Binamano.
Ibigay ko na lang sa'yo yan.
Ganda, oh.
So, yun
Okay na sana, pati inano mo. Walang itim.
Sa ano mo na lang yan, boss?
Oh, ganda.
Anak mo babae?
Ganda. Tanong mo kay Basalan.
Busalan, magkano to?
Walang baterya yan.
Kaya nga magkano?
Magkano ba? Ah, wala din siyang battery.
Kahit walang battery, kung magkano nga?
Wala
Wala siyang available.
Ah, wala. So magkano benta mo pag may battery?
Magkano bintana?
Yan. 1.5 yan.
1.5.
O, bibilihan niya sa Quiapo.
Channel, oh. Ganda.
Ano yan? Chanel.
Channel.
Channel, oh.
Swiss made yan.
O, mabigat kayo, mabigat eh.
Swiss made.
Ayun nakalagay, oh.
O, customer, busalan, customer.
Oh. 1.5. Sorry, sir, ah.
Huwag mo intindihin to.
Okay, sir.
Manggugulo lang to eh, no?
Sorry po. Oh, 1.5, guys, oh.
Swiss yan.
Swiss ang machine niya. Channel ang tatak, mga idol.
1.5.
1.5.